Good morning sa inyo guys, unang araw ng taon dito sa barko for today's video. Tara, samahan niyo yung kalbo, tignan natin kung anong ganap. Hanap agad ng food trip, let's go! So ayun na nga guys, wala nang teka-teka, bumaba na kagad ako ng kusina para maghanap ng pagkain. Sheesh! Aba, very good idea, umpisahan yung bagong taon ng Chibugan, alright!
Pila sa akin, oh.
Pagkababa ko ng kusina guys, ito yung tumambad sa akin, ang daming huhugasin, oh no!
Grabe guys. Let's go. Ayan guys, oh. Panalong panalo sa hugasan.
Guys, tambak Ginebra.
Tambak, tambak yung Ginebra, oh. Boss Ken.
Ito yung tinatawag ng bakas ng kahapon, busy na kasi yung crew kagabi, kaka-party-party, oh yeah! Pero don't worry, kahit papano, meron namang high-tech na machine dito, ipasok mo lang yung maruruming plato, lalabas na yung malinis. Sheesh!
Ayan po, oh, automatic na yan guys. Salang na lang salang, ayan, oh. Eh!
Ayun, nakita ko si Mayor Mike, mukhang may niluluto. Eh, napakaangas par, spaghetti sauce na nilagyan ng maraming cheese! Tapos tinanong ko na rin si Mayor kung may almusal na ba. Nakaw, ang ganda ng sagot. Oo daw, nakahanda na, kakain na lang yung kalbo. Sarap buhay, sabay halukay. Iniwan ko na si Mayor dyan guys. Tara, let's eat!
Finish, oh. Ayan na guys. Pandesal. Eh! First time yan guys, pandesal.
Grabe, may pandesal na dun guys. Tapos meron pa dito, talagang nagpaulan ng mga tinapay. Samahan mo pa ng waffles at hot cake. Alright! Pero nandito talaga yung pinaka-favorite, Bacon My Love So Sweet. Wala pa ring iwanan sa twenty twenty-five. Oh she! Meron ding mga pritong itlog, nilagang itlog, longganisa, pork and beans, oatmeal. Pero yung banda dito, wala pang mga laman. May ilalagay pala dyan guys. Wait lang, balikan na lang ni Kalbong Seaman. Punta muna tayo sa kabilang lamesa. Nandito naman yung mga palaman sa tinapay. Pili ka na lang. Tapos meron ding yogurt. Kung ayaw mo sa mga palamang matatamis, edi dito ka sa ham and cheese. Magsasawa ka talaga sa keso dito sa barko namin. Paborito kasi yan ng mga ibang lahi. And after that, samahan mo pa ng mga smoothie pang healthy living. Sosyalen! Okay, kumuha na tayo ng pagkain. Let's G!
Guys, pandesal. Kuha tayo isa. Walang banana. Isa.
Bacon. Ano guys? Pinakamahalagang.
Ayun pala yung special guys, skinless longganisa, tapos meron din goto, hinalo-halo pa ng kalbo, oh yeah! Eto na pala yung mga napiling pagkain. Unang plato, busog. Siyempre, tinikman ko rin yung goto, taba pa lang, medical is waving.
Tapos banatan natin ng eh.